Hello guys, so nandito ako. May naisipan akong prank pero sasabihin ko pa din kay Francel, ito siya, busy mag-cellphone. Francel, Francel, huwag tayo, may naisipan akong prank.
Bakit ano na naman?
Ah, may naisipan akong prank kay Mami. Sabihin natin, magkakagera na nga.
Sa dagat?
Oo, magkakagera ng... Mami, alam mo yung magkakagera na sa dagat? Ha? Ay, sabihin natin, tapos ano?
Asarin.
Asarin natin, tapos ano sabihin ko? May ano na nga po sa dagat, may ano na nga gera sa dagat, tapos ikaw forever kang single. Forever kang single.
Forever kang single.
Sige, huwag kayo maingay.
Huwag ka maingay. Let's go. Let's go. Mami! Mami!
Oh, ano yun?
Alam mo ba yung magkakagera sa dagat?
Oo, alam ko. Kasi nga, ano, di ba? Nanonood ako ng balita.
Ah,
Eh, bakit wala ka pa rin love life?
Kahit magkakagera na nga.
Walang love life! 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 Walang love life!
Bye-bye! Subscribe
And share. So please subscribe and share and
share, like this video.
Bye.
Bye. Thank you.
Bye-bye po. Thank you.
Thank you for watching. Bye-bye.